Paglinis namin ng aming scavenging guys is uh, once a month. Kaya dapat malinis talaga. Oo, ano? Si Oh my God!
Punta na naman tayo sa engine room, amigo. Ayan ang aming oiler. At habang si electrician nagpapalit ng ilaw ng emergency light.
Sana all.
Alright!
Sana all.
At syempre nasa puerto kami ngayon. Kaya naman, titirahin namin ang scavenging. So bago yan, sayawan ko muna ng budots. At ito naman si oiler, dito siya nakadestino sa scavenge lantern space. Samantalang kami ni First Engineer ay doon talaga sa loob ng main engine, scavenging air receiver.
Kami ang pangmalakasan dito sa scavenging receiver. Ayan, kasama ko si First Engineer. Kaya, pangmalakasan yan. <laughs> Ah, may dumi pa si Engineer sa mukha. Oh. Ayan oh. Ayan ang
Samantalang busy-busy kami sa paglilinis ng scavenging airspace, ay si Chief Engineer naman ay busy rin sa pagkabit ng bagong filter sa steering gear lube oil pump.
So, ayan. Dapat mawala ang uh, sludge deposit sa scavenging receiver at sa uh, scavenging uh, port para maganda tingnan. So, next uh, linis namin is uh, next month pa. Okay, so kasama ko ngayon is uh, isang pangmalakasang taga linis pod ng uh, scavenging receiver, si First Engineer. Ano, may dumi sa mukha. <laughs> So ito na guys ang uh, resulta ng aming paglinis, no? Ayan, dapat talaga malinis muna bago inspeksyonin ang uh, piston ring, lahat ng piston at saka yung liner. Ayan. So kita nyo naman guys, napakalinis ng ating uh, scavenging. Alright? Ayan na. Ayan. Mula sa uno. Ah, linis yan. Okay. So talaga malinis bago inspeksyonin para hindi marumihan ang ating mga surveyor, no, paglinis.
Okay. Ayan o. Ito yung remote. Okay. So ito ang inspection guys. Yung piston ring niya. At saka yung piston crown. At yung uh, sa taas ng liner.
At pagkatapos ng isang linggong trabaho ay break muna tayo. Ayan, naghanda si Mayor ng ating makakain.
Ayan. Ito yung mayor namin ngayon. Ayan o. Sarap niyan. Alright. Oh, laki oh.
Ano pang hinihintay nyo? Kainan na! Ay, ay, ay!
Ayan oh. Si Chief Engineer. Eh, Boson. Ah, kita nyo naman guys. Ito yung mga ulam namin ngayon. Oh. Mainggit naman yung ibang barko nito. Ayan.
Happy Sunday!
Happy Sunday. So, weekend, ganito ang uh, aming uh, pagkain. Normally. Ayan. Kasarap. May ano pa oh. Ayan oh. Ito ang aming kapitan. Ayan. Alright.
At syempre, ito naman ang ating mga bagong tropa sa barko. Si Ilik! Si Dalisay! Si Lilis, ang ating O S. Alright. At samantalang si Mayor ay nandito sa gilid lang.
Ayan, ito yung mastermind sa ano, mga ulam natin dito. Si Mayor. Ayan.
Wow, ayos yung tropa natin ngayon ah. Low carb ba yan? Low carb, low carb. Ah, low carb talaga oh. Alright. At ito naman si Wiper at saka si Miss Man. Talagang heart to heart yung kwentuhan nila eh. Habang kumakain ba. At ayan lang guys, thank you sa panonood. See you next video.